You.
Oh, yan na guys.
Bakit naka-video?
Tingnan kami guys. Wala kami guys makain guys. Guys, tingnan mo siya guys.
Diet na naman kami.
Oh. Alam niya naman guys na ano, na naka-video. Nagpo-posing siya guys. Mm, hope. <laughs> Hindi camera yan. Hello guys. Dito kami sa kusina. Tamang tambay. Kasi guys, wala kaming makain. Three days na kami guys na wala kaming kain ng kanin. Kasi guys, wala dito yung tatay namin guys. Kaya kami guys ngayon, dinadayet kami ng nanay namin. Puro lang siya guys tinapay. Ito guys ang pagkain namin. Yan guys ang pagkain namin. Ah, pretzel, Pringles. Pringles pala yan. Tapos Coke guys. Yan lang ang pagkain namin. Ang hirap guys makahanap guys ng amo guys na madamot. Kaya tiis-tiis kami hanggang matapos ang kontrata namin. Pero hindi na kami babalik. Masalama na. Masalama Saudi. Nandito kami sa kusina guys kasi meron dyan sa labas nagtatrabaho. Nagpapatrabaho sila ng mga banyo nila guys. Ba't ang puti ng damit ko guys? Mayang hapon guys ang trabaho namin kasi bawal kami dyan mag pa ano, pasensyo pasensyo guys. Kaya dito lang kami stuck sa kusina. Kahit nakaupo kami guys, nagugutom kami. Wala kami makain. Pag nagluto kami guys, pagalitan kami ni Surot. Tawag namin sa nanay namin Surot guys. Kasi akala mo guys, ang nanay namin laging ninanakawan. Ang ano daw guys, ang sabi sa kasabihan, pag magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw guys. Totoo ba yun guys, kasabihan na gano'n? Ganyan yun si, ano, si Surot guys, yung nanay namin. Mahilig mangialam ng gamit, magtago-tago nang hindi naman kanya. Dito lang kami guys sa kusina, upo-upo. Pero natunog na ang tiyan namin guys, kasi gutom na kami.
Tumataba kami guys sa kakainom namin ng Coke guys. Pero tumaba kami guys sa pera namin, hindi pera ng nanay namin. Kaya yung sahod namin guys, magkano lang ang natitira. Kasi yung pansarili namin, amin na shampoo, lotion, napkin, tapos yung load namin guys, yung internet sa amin din. Kaya magkano natitira. Pag wala kami makain, nakapabili kami guys sa labas. Kaya mahirap guys makahanap ng among ganyan. Hindi naman siya guys nananakit, pero madamot siya sa pagkain. Hindi rin kami guys pwede magluto kasi pag nagluto kami, maya't maya napasok siya dito sa kusina. Okay guys, bye!